Paggising sa umaga, hindi na ako gigisingin niya, gagayak ng sarili niya.
Hmm.
Alam kong wala siyang baon, wala naman ang sikmura. Umiiyak ako, hindi nila alam pag alis nila, papasok sa eskwela, uuwi sila, walang kakainin.
Ah.
Humihingi ako sa kanila, sorry anak, wala akong maihain sa inyong pagkain. Nainggit nga sa mga kaklase niya, papasok may pera, busog ang sikmura, sa kanya gutom, wala pang baon na pera.
Hmm.
Bisa kahit tubig, magbaon ka, baka mauhaw ka ako. At isa pinapangako niya sa akin, ay, hindi ako bibitaw. Basta, hindi ako nawawalan ng pag-asa, makakapagtapos din ako pag-aaral para sa inyo ni tatay. Gusto ko mapaayos ang bahay natin, para masabing bahay. Hindi parang bahay ng kalapate.
Hmm.
Sabi ko nga malaki pagkukulang ko sa kanila.
Mag-iwan ako ng pera tay para ano. No.
Thank you kayo.
Ito, baguhin nyo na lang to. Tapos yung ano, no?
Yun nga po yung pinapaluto ko, pinag-ipunan ko po yun sa unahan.
Mm.
Stainless.
No.
Kuya TechRam, Kuya Ogie, salamat po.
400 po binigay.
Oh, si nanay naman, ano na, laban lang kayo.
Nagulat nga ako. Tagal ko na gusto ko ito mapaayos.
Mm. Hindi po, maliit na bagay.
Mga talong.
Hindi, natutuwa ako kasi nandito pa rin yung binigay natin after magpa 5 years na.
Oo.
At
Maraming maraming salamat po.
Nailuwas na po namin ng Maynila po.
sino? <laughs>
Nadala na po namin ng Maynila yan dalawang beses.
Hindi ko po na uutang para mapaayos po.
Si nanay, maliit na bagay. Wala po yung pagmamahal po ng ating Diyos yan. Ano lang, laban lang ho kayo. Si nanay.
Natutulala po ako minsan. Sabi niya namin, natutulala ka kasi lang ako.
Talaga po maiyak.
Uwi ko talaga ako ng pera para
Mm.
Babaril po.
mapalit. Ang delikado ko kasi yung magpinagkitsa na sigarilyo ako si Mama. Iniisip ko sa gabi-gabi.
Yeah.
Tay. Kuya, boka na.
Mm.
Step back.
<laughs> Wala akong masabi.
Step back ka pa.
Matakbo yan, ha?
Ah, ramdam kong mahal ka ng papa mo. Anong masasabi mo yung, tignan mo naman yung ginawa ng papa mo. Itinakbo ka dun, oh.
Thank you po sa suporta.
Oo. Parang maiyak si tatay. Wait lang, ang ingay naman.
Na yan.
Ba't ganun na lang po yung suporta nyo, yung sa anak nyo? Ba't ganun na lang yung suporta nyo sa anak nyo?
Ah, hindi lang po yung sobra-sobra na i-aano ko sa anak ko.
Hmm.
Sobra.
At nagpapasalamat din po ako sa anak ko na nagawa niyang ipagpatuloy yung kanyang ano, pag-aaral.
Bakit nga po ano? Mm.
Eh, yun ang ano ko sa kanya. Sana idiretso niya yung pag-aaral niya, ituloy niya.
Mm.
Para sa kanya din po yan.
Mm.
At kami, wala kaming pinag-aralan na huwag kaming gagayahin.
Mm.
Kasi siya rin ang ano eh, kailangan siya rin makapagtapos sa pag-aaral.
Mm.
Huwag kami tularan na kami walang-wala. Siya makakaraos para makatulong sa bilang kami magulang niya.
Mm.
Sa mga kapatid niya, makatulong.
Mm.
Iniisip niyo yung buhay namin. Nanay, balang araw, gusto ko makapagtapos sa pag-aaral para maihahon kayo sa hirap.
Mm. Mm.
Pag nakikita kayo umaalis, nalulungkot daw siya, naiiyak siya pag umaalis ako. Alam niya na saan ako pupunta.
Mm.
Nanay, aalis ka na naman. Manghihingian ka na naman sa mga kandidato. Paano ko gagawin natin? Kailangan ko itong gawin para may makain tayo. Kaya sabi niya, kung malaki lang eh kasi baby, makapaghanap buhay ka na rin.
Mm.
Sabi ko, oo anak. Antayin niyo lang na umano pa yung bata. Konting tiis lang, maghahanap buhay na rin ako para makatulong ako sa tatay niyo.
Mm. Gusto kong anuhin lang yung puso ni kuya ano. Gaano ka ba nalulungkot pag nakikita mo si mama? Gusto ko na i-share ko na rin din dito. Ano yung pakiramdam mo? Kasi mostly si mama mo yung nagpupunta dun eh. Alam mo naman yun, di ba? Tapos hindi lang siguro dun. Ano yung nararamdaman ni kuya ng isang anak pagka ganun yung nagiging buhay niyo araw-araw?
Paano po naawa na rin po sa sarili ko pati po sa magulang ko.
Mm.
Kasi po eh, minsan din po kasi wala din po minsan nakakain eh. Eh, gusto ko po mapagtapos para lubayan na po nila yun eh.
Mm. So, sa'yo, hindi naman nila tinatago yun, di ba? Na ganun. Si ate, siyempre ito, mas babae ito eh. Mas ano yung... Ito ka nga ate. Parang, yan. Tabi kayo ni ano. Yan. Kaganda-ganda eh. Oh. Tinakpan yung mukha ng malaking salamin. Oh, si ate naman.
Ako din po sumasama po sa nanay ko. Ganun din po sa nanay ko, humingi tulong po kahit kanino.
Mm. Kay ate pala, kumusta yung pag-aaral mo ate?
Okey naman po.
Mm.
Kaya hindi po, kaya grade 3 po ako. Kasi po lagi po ako kinukuha ng ate ko po.
Wait lang, nahinto ka?
Opo.
Ah, nahinto na siya, kuya.
Opo.
Nagbabantay po ako ng bata dun sa Baliwag.
Hmm.
Gusto ko po magtapos ng pag-aaral kasi
Sayang, babae pa naman. Nahinto sa pag-aaral. So, ang plano mo, hindi ka na mag-aaral?
hindi po, mag-aaral pa po.
Hmm.
Gusto ko po din po magtapos ng pag-aaral ko.
Para di na kami naghihirap.
Hmm.
Para makatulong ako sa nanay ko po.
Parang kailan lang yung ano, eh, no? KaTechRam, oh. Si tatay talaga. Ito yung di ko makakalimutan ngayong araw na to. Yung kukunin niya yung frame, yung picture frame ng anak, tapos itatakbo niya dito sa akin. Hmm. Sana lahat ng tatay ganun ka-proud sa anak, eh, no? Pero parang nakikita ko para kang Indiano dito, eh.
Para pong iba eh.
Na?
Parang hindi alam.
Oh, tay.
Parang nasa list ng iba.
Para siyang Indiano. Ha?
Para hindi ano.
Wait lang, may sinasabi.
Sabi nila baka daw may nakasalisi, baka di iba yung mukha. <laughs>
Nako, tay, nasalisihan pala kayo.
Nakalasing.
<chuckles> Natali ko rin po siya, eh.
Sabi niya, bakit iba-iba yung mukha niya?
<laughs>
Iba mata mo.
Paano kung nasalisihan pala yung asawa niyo?
Ano masasabi mo?
Eh, wala rin ako sa kanyang masasabi, bahala siya sa buhay niya. <laughs>
Ah, okay lang kung may nanalisi pala.
Okay lang?
Hmm.
Ay, wait lang, may tinatanong.
Pero mahal ko pa rin siya.
Ano po ang tanong niyo?
May magkakamali pa kaya? <laughs>
Paano tay kung talagang may nakasalisi?
Hindi, meron pong nakasalisi, ako.
Grabe ng pagkakakipkip po. Hindi ko makakalimutan yung pagkipkip na yan. Nakakatuwa lang na Kuya Janel, no? Ganun, no? Tignan mo, oh. Tinakbo pa eh, no? Tay, ano yung pagbabago buhat ng 4, 5 years? Una natin pagkikita.
<chuckles>
Anong pagbabago sa buhay niyo?
Eh, minsan po nakakaraos po kami sa araw-araw, minsan wala, minsan meron.
Mm.
Yun pong ano ko, minsan nakakatsamba rin po ako ng maganda-gandang kita.
Mm.
Nakakain po kami ng hindi masarap, minsan 'pag ano, toyo, umaano na sila, wala kaming ano, walang gaanong kita.
Mm.
Kaya iniisip ko pagka mayroong tawag sa'kin, 'yan, ano na ako, ay magti-trim ng halaman, pintura, gano'n.
Mm.
Kaya sina-sideline ako.
Mm.
Kahit anong ano, kaya meron kaming ako hindi ako nahihiya na merong kahit mahirap man siya o ano, basta ano, hindi ko pinipili yung trabaho na ano, pasukin, basta trabaho, oo.
Mm.
'Wag lang yung trabahong hindi maganda.
Gaya po ng?
Yung gaya ng
Yung pawis, oh.
merong magpapagawa sa'yo na hindi maganda, eh, hindi, iba na yun.
Muli, pag-aaral nyo.
Sa trabaho lang, para mabuhay yung pamilya, hindi sa mabuting gawain.
Mm. Mm. Yeah.
Ng
Kay nanay, anong pagbabago noon buhat noon at ngayon?
Ano, masaya ho kami pagka kami nakasakay sa Carmo Tube nito, kaming pamilya.
Hmm.
Parang masarap sa pakiramdam sa dating naglalakad po kami sa init. Ngayon po, tuwang-tuwa yung mga anak ko, nakasakay kami sa sasakyan. Dati naglalakad lang tayo, nanay. Ngayon, di mo may sakyan na tayo. Sabi ko nga eh, walang imposible sa Panginoon, basta humiling ka sa Kanya.
Hmm.
Noon ko pang pinapangarap magkaroon ng sasakyan. Hindi na ako napapagod maglalakad. Minsan, pag nanghihingian talaga ako, may dala akong ano-ano, dala ko. Mga damit, bigas, may mga gulay. Tinutulungan nila ako magbitbit.
Hmm.
Minsan napapagod sila, nililim kami sa isang puno. Sabi nga, "Nay, mainit, di ko na kaya init, nahihilo ako sa tindi ng init. Kung minsan ulan, kung magkakasakit pa kako tayo dahil sa akin, masisisi ko minsan yung sarili ko." Minsan, sabi ko nga, bihira na rin ako umalis-alis dahil sabi nga nitong anak ko, "Nay, aalis ka na naman." Eh, paano ka? Minsan nga, sabi niya, hindi naman palagi kailangan kayo ng gawin niyo kasi magulang kayo, kailangan magsumikap, magpinaghanapan buhay yung kumita.
Hmm.
Sabi niya, kung meron lang akong magiging puhunan, magtitinda ako sa Carmo kahit anong gulay o isda, para meron tayo pang araw-araw na pangkain, panggastos, bayarin ng kuryente. Kung minsan sa tubig, wala naman, bumibili lang kami ng palima-limang pisong galon.
Hmm.
Minsan nahihirapan siya, minsan walang masuot, sabi niya, "Nay, ba't di ka naglalaba?" Minsan wala akong kapera-pera talaga, minsan inuutang ko pa yung tubig.
Hmm.
Sabi ko nga sa kanya, sa anak ko, malaki pagkukulang ko sa inyo magkakapatid.
Hmm.
Kung minsan sarili niya, pinag-aaral minsan. Paggising sa umaga, hindi na ako gigisingin niya, gagayak ng sarili niya.
Hmm.
Alam kong wala siyang baon, wala naman ang sikmura. Umiiyak ako, hindi nila alam pag alis nila, papasok sa eskwela, uuwi sila, walang kakainin.
Ah.
Humihingi ako sa kanila ng sorry, anak. Wala akong maihain sa inyong pagkain. Nainggit nga sa mga kaklase niya, papasok may pera, busog ang sikmura, sa kanya gutom, wala pang baon na pera.
Hmm.
Minsan kahit tubig, magbaon ka, baka mauhaw ka kako. At minsan pinapangako niya sa akin, "Nay, hindi ako bibitaw. Basta, hindi ako nawawalan ng pag-asa, makakapagtapos din ako pag-aaral para sa inyo ni tatay. Gusto ko mapaayos ang bahay natin, para masabing bahay, hindi parang bahay ng kalapate."
Hmm.
Sabi ko nga malaki pagkukulang ko sa kanila.
Hindi man ako naging sobrang masamang magulang. Kaya ko nagagawa yung manghingian. Sabi ko sa kanila sa magnakaw, pero mali din ang ginagawa ko manghingi.
Hmm.
Puro ng asa. Minsan nasasabihan ako magtrabaho ako. Hindi ako sumasagot, totoo yung sinasabi nila sa akin, maghanap buhay ka, maglabandera ka, mamasukan ka.
Hmm.
Minsan ginawa ko na rin po sa kapitbahay namin, kasi Josie, naglilinis ako ng bahay, tiga-uro, walis-walis ang bahay, nilalampaso ko. Kikita ko 200, bibigyan nila ako 1 kilong bigas. Pag minsan mayroong mga natitirang ulam, inuuwi ko, iniinit ko, para may makain kami.
Hmm.
Sabi ko naman sa kanya, anak, patawarin mo ako. Ba't kayo nanay sa akin humingi ng sorry? Alam ko lang wala kayong kakayanan na magagawa, kundi yan ang ginagawa niyo maglakad-lakad sa bahay-bahay.
Hmm.
Minsan naaaway ko ako sa iyo, nanay. Wala akong magawa dahil gusto ko magtrabaho, pero gusto ko na unahin talaga pag-aaral bago magtrabaho. Kung tungtong daw niya ng 20, gusto na niya maghanap buhay. Sabi ko, hindi, tuloy mo. Kung makakaya ko lahat, gagawin ko, makapag-aral ka lang. Maabot mo yung gusto mong pangarap.
Hmm.
Kung mawala naman kami ng tatay mo, mga kapatid mo, mahalin mo. Kung sino wala, siyang tulungan mo. Umangat man ang buhay mo, huwag kang magbabago.
Hmm.
Huwag mong alis mga kapatid mo, lalaitin mo na walang pinag-aralan. Ikaw ang naiisip. Sabi ko nga sa kanya, nakikita ko sa'yo, magpupursige sa pag-aaral.
Hmm.
Nagdarasal siya gabi-gabi. Sabi niya, Panginoon, bigyan niyo lakas sa pangangatawan ng tatay at nanay ko. Gusto ko pa sila makasama. Pag sinasabi kong mawawala rin kami ng tatay mo balang araw, hindi tayo magkakasama habang buhay. Sabi niya, hindi niya kakayanin, baka daw siya masira ng ulo.
Hmm.
Huwag niya kasi sinasabi nanay yun. Baka din nawawalan ako pag-asa pag nawala kayo. Kayo ang buhay ko. Sa kanila, kahit tatay lumisan, napapalo kayo. Kaya sumasagot, nagiging pabalang na ang pananalita nila. Dahil ganito kami, wala kami magawang magandang buhay sa inyo. Kaya sabi sa inyo, pag-aaral lang. Siyang unahin nyo, magsikapin mabuti mag-aral para din sa inyo yan.
Hmm.
Hindi naman sa amin, sa inyo yan, sa inyong magkakapatid. Kung sino ang meron, bigyan mo ang kapatid mo, huwag kang magdadamot sa iyong kapatid. May balang araw, wala ako, wala magpapayo sa inyo.
Hmm.
Pero sila magkakapatid, hindi ko sila tinuruan ng masamang gagawin, magnakaw. Kung minsan nga, nagawa rin niya mamalimos sa Sedmore. Sabi niya, ma, minsan nakita ko teacher ko, yumuko lang ako kasi nahiya ako, nanay. Nakita niya ako, tinanong ako ng teacher ko, bakit nandito ka sa Sedmore, Junel? Kasi wala pong trabaho si tatay, wala po kami kakainin.
Hmm. Parang naalala ko nga nakita kita dun, eh.
Mamalimos siya dati.
Yung kasama ko po
Yun.
Ngayon, hindi na siya pumupunta roon.
So, anak pala ni nanay yung
Hindi na.
Ayan, siya yun.
nakita ko doon.
Ang dalawa po na pinsan.
May dadalang bigas, itlog.
Oo.
Ito nanay, may sasaing ka na, meron ka na lulutuin na ulam. Kumita ako ng 200, ito tabi niyo, pambaon-baon ng mga kapatid ko.
Hindi niya naman masisi siya. Hindi ko naman din masisi yung bata.
Eh, kaya nagawa yun eh.
Kasi nakikita niya sa ano eh.
Yun ang sabi ko, inaano nga na, nagagaya sa ano ginawa ko.
Kasalanan niyo yan, Nay, ah.
Sabi ko nga, ito mo, nakuha niya yung mamali mo.
Ilang taon ka na nung naisipan mong mag-ano na rin, manghingi?
12 po ata, 13.
12. Si ate na naranasan mo doon?
Opo, naranasan ko din po.
Naranasan mo din doon.
Opo, naranasan po ako.
Tignan nyo na yun. Tapos, pero ngayon di ba wala na? Ate, wala na di ba?
Mga, ako na, hindi na ako
Tapos sa maliit, wala na po.
Yeah.
O meron pa?
wala, sila lang. Silang,
Wala na po doon sa ano.
sabi nga ng teacher niya, buti di na kita nakikita sa side mo. Dati, nandun lagi, gabi-gabi nandun.
Tignan nyo, ang ganda't gwapo tapos yung mga ano.
Minsan, iniisip ko rin kasi yung mapahamak, yung pagtawid-tawid eh. Ay, babalita ko, nasagasaan eh.
Anong plano nyo ba sa mga anak niyo, Tay? Nay?
Sasabihin ko lang sa kanila po, ano sana, at kaya huwag sila mag-away-away, sila magkakapatid, sama-sama sila. Sa hirap at ginhawa, tulong-tulong, magtulungan sila magkakapatid. Siyempre, mag-aaral muna sila, para paglaki, eh, makatulong na sila ng ano, para sa kanila po sila.
Eh, gaya po nun, huminto na. Parang grade 3, di ba, ate?
Sa mag-aaral pa po.
Parang mag-ano ka siguro, mag-module ka.
Mojo.
Medyo, oo.
Mag-ALS ka, sayang eh.
Oh, si baby.
Hmm.
Oo lang yung bata.
Hangga't maaga, ano, bawi kayo hangga't maaga, hanggang ano, kasi mahirap yung tatanda kayong hindi makapag-aral.
Yung mga alam, mahirap.
Mahirapan, mas mahirapan. Kung gaano kahirap to ngayon, mas mahirap pa yung darating pagka hindi kayo lumaban.
Ano, yung buhay natin. Sinasabi ko nga sa kanila eh, mahirap yung buhay natin ganito kasi kami walang pinag-aralan. Kaya kayo, pagsikapin niyo mag-aral mabuti, para hindi sa kanya, kinabukasan niyo. Tanging mahirap lang tayo, yun ang tanging kayamanan niyo.
Mag-iwan ako ng pera, tay, para ano. No.
Thank you kayo.
Ito, baguhin nyo na lang to. Tapos yung ano, no?
Yun nga po yung tapaluto pa, pinag-ipunan ko po yun sa una stainless.
No.
400 po bilo doon.
Salamat po.
Oh, si nanay naman, ano na, laban lang kayo.
Nagulat nga ako. Tagal ko na gusto ko ito mapayo.
Hindi po, maliit na bagay. Hindi, natutuwa lang din ako kala nanay dahil
Napakinabangan din po, naghanap buhay din po kami ng ano eh, nagtinda po kami ng gulay. May nag-ano din po kayo ng mga talong.
Hindi, natutuwa ako kasi nandito pa rin yung binigay natin after magpa 5 years na.
At
Maraming maraming salamat
Nailuwas na po namin ng Maynila po.
sino? <laughs>
Nadala na po namin ng Maynila yan dalawang beses.
Hindi ko po talaga utang para mapaayos po.
Eh, si nanay. Maliit na bagay. Wala po yung pagmamahal po ng ating Diyos yan. Ano lang. Laban lang ho kayo. Si nanay.
Natutulala po ako minsan. Sabi niya, natutulala ka kasi lang ako. Ikutan ako ng pera para mapalit.
Laban po.
Ang delikado ko kasi pag may nagkitsa na sigarilyo ako si Mamo, iniisip ko na gabi-gabi.
Yeah.
Isang gabi tinatakpan
Kaya mag-aral ng maayos ha, mabuti.
ko ng kumot, mamaya meron pa ako maninigarilyo, ay sasabugan ka ako kayo, huwag kayo maninigarilyo dito, mamaya sumabog po. Mawawala na kami sasakyan. Malaking bagay po yung kuya sa ginawa niyo sa amin.
Hindi po, maliit na bagay na.
Kahit maliit po, papakasarap na nabunutan ako ng tinik.
Pagmamahal po ng ating Diyos. Kaya papalitan ng bago yun at saka po yun ha, para ano na, okay na.
Hindi ko sa po. Opo.
<laughs>
Tayo na lang, tayo na lang.
Ah.
Ay.
Achoo! Achoo!
Teka lang. Oh.
Huwag niyo tatak.
<laughs>
Ano ba yan?
Ayan siya. Laway eh.
Hmm?
Dinura lang ako ng mga maliki.
May laway daw, may laway.
Hindi na maliki, dura.
<laughs>
<laughs> Alak. Maraming salamat po kay TechRam. Ingat po lagi po kayo sa biyahe, sa mga pinupuntahan niyo, tinutulungan niyo, katulad po na mahirap.
Welcome.
Gabayan kayo ng Panginoon.
Welcome, welcome po.
Bigyan kayo ng healthy pangangatawan sa araw-araw. Na marami pa kayong matulungan na katulad po namin, naghihirap.
Yeah?
Kayo po sumasalo, nagbibigay buhay, panibagong buhay, pag-asa.
Basta isuko niyo lahat kay God yung lahat ng mga kaguluhan dyan, yung bigat. No, Nay? Tay, pengi nga ng tubig. Yung tubig, tubig. At uminom po muna kayo.
Hindi na muna.
Inom na po kayo. Yung baby ko, sinasaktan niyo yung baby ko. <laughs> Pinapatawa ko lang si nanay kasi ano, kalma lang ho kayo. Basta isuko niyo lahat na yung lahat ng bigat, yung hirap ng nararamdaman niyo kay God, ha?
Oo. Oo. Opo.
Okay?
Ito, hindi po ako bumibitaw sa Panginoon. Ako, kaya ko to. Malalampasan din ang hirap ko. Kahit sino man tao ka ako siguro may problema. Kasi kung wala kang problema, isa ka ng abnormal. Parang dumadaan sa tao yung Maghihirap, may balang araw ako, giginhawa din ang buhay natin mga anak ko.
Tama.
Sumikap lang kayo mag-aral.
Hmm.
Minsan niyakap ako niya.
Hmm.
Nay, patawarin mo ako, wala pa akong magawa sa ngayon. Gusto ko ay makapagtrabaho para makatulong na sa inyo ni tatay. Hindi na kayo umaalis ng bahay kung nasaan saan ako nakakarating.
Hmm.
Kaya teka lang, maraming maraming salamat po.
Hmm. Welcome po, welcome, Nay.
Basta tanging dalangin sa Panginoon, subaybayan po kayo, gabayan po kayo saan man kayo naroroon.
Hmm. Welcome po, welcome.
Saan po kayo napupuntang lugar, gabayan niya kayo sa biyahe.
Ingatan niyo yung mga anak niyo para ano, mas ingatan niyo pala yung sarili niyo para mas mapag-ingatan niyo yung magabayan niyo at magabayan at mapag-ingatan ho niyo yung mga anak niyo.
Opo. Opo. Opo.
Ha?
Opo, Kuya TechRam.
Para ano, baka magselos na ho yung asawa niyo eh.
<laughs> O, tayo dalawa, tayo ng dalawa.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Tayo lang magsama, kaya nga kanta.
<laughs>
Hindi, Kuya TechRam, pero biro.
Kami na lang daw magsama, tay.
Sabi, palit na kita kay Kuya TechRam.
<chuckles>
Joke lang mo, okay ka pa. <laughs> Kuya TechRam, ma, ingat po kayo sa pag-uwi niyo.
Hmm. Thank you, Nay. Buti na lang po ano, nakausap ko si Nanay kaTechRam.
Eh, alis nga ho kami kanina. Eh, birthday ng apo ko, nag-chat yung anak ko.
Hmm.
Nay, puta ba kayo sa apo mo? Birthday, birthday, wala ka. Kung birthday, isang taon po ngayon yung apo ko na yung lalaki.
Hmm.
Sabi ko, wala naman ako may bibigay, anak eh.
Hmm.
Yakapin mo apo mo, halikan mo, sabi mo, mahal na mahal kita, apo.
Hmm.
Yung mga pupunta kami ng tatay mo. Kasi ito, stepfather lang po niya ito eh.
Oo.
Anak ko po sa una yun kasi yung tatay niya, Bicol, nambubugbog, kaya may walay na po ako.
Hmm. Hmm. Oo.
Nakilala ko, may Bisaya pumalit. Ayaw maging anak namin.
Oo. Tay, mabigat na yung nararamdaman ng asawa niyo. Oh, yakapin niyo tiyang.
Eh, teka.
<laughs>
<laughs> Talaga maraming maraming salamat sa inyo po.
Welcome po.
Ginabayan kayo ng Panginoon para sa amin.
Hindi.
Kapit po kayo sa amin.
Hmm. Sa tingin niyo, Nay, bakit nagpapatuloy sa ganyang hirap yung buhay niyo?
Sabi ko sa kanila, huwag niyo ako tularan.
Hmm.
Minsan nga sabi niya, ayoko na sumama sa nanay, nahihiya ako.
Hmm.
Sabi ko nga, di, ako na lang aalis sa kayo maliit. Kung naalangan kayong mangingit, nahihiya ka sa tao.
Hmm. Hmm.
Minsan nga, namamasukan ako dyan. Minsan ayaw mo na akong payagan ito. Akala kung sino pinupuntahan ko. Eh, pinupuntahan naman niya ako.
Hmm.
Eh, nag-uurong ako sa isang bahay.
Ibig sabihin, nagseselos pa ho yan?
Sabi nga ni Ate Josie, ano ba, Bobby? Pinupuntahan pati yung asawa mo.
Pinagseselosan pa ho kayo niya?
Oh, ano, sinisilip na ako sa kabilang bahay.
Oo.
Oh, sobrang pagmamahal.
Ah, sobrang pagmamahal daw.
Alam mo yung itsura ko ito, manloloko pa ako. Sino ba manloloko sa itsura ko ito?
Hmm.
Hindi na nga ako nanunuklay eh.
Kuya TechRam, ingat parati sa biyahe.
Nga po.
Pag-ingatan kayo ng Panginoon sa inyong taong puso, nagbibigay ng pagmamahal sa kapwa. Katulad po na mahihirap, ilan po ako, marami pa akong mahihirap di sa mundo. Na nandyan po kayo, nagiging sandalan po namin kayo.
Wala po yan, maliit na bagay.
Lahat po ng sama ng loob na ilalabas po namin.
Welcome po.
Talagang naniniwala ako sa Panginoon. Sa gabi-gabi, iniisip ko ang Panginoon, may awa di pa ako ang Panginoon sa atin. Huwag susuko, laban lang.
Kailangan natin magsimba para ma-bless ho tayo.
Opo, sabi nga sa akin, magsisimba. Hindi naman do araw-araw, linggo-linggo lang, tuwing linggo lang po yun. Ibigay po natin ang oras sa Panginoon. Hindi lang pag may problema, tsaka mo na siya naiisip. Kailangan kahit may blessing, ano pa man na hindi dumating sa buhay mo, basta sa Panginoon pa rin tayo kakapit. Huwag mawawala ng pag-asa.
Wala, ganyan talaga.
Kala ko nga nananaginip po, TechRam.
<laughs>
<laughs> Kala ko nga, nananaginip lang ako.
Yeah. Tay, paano to? Ayaw bumitaw sa akin tong asawa niyo.
Okay, papalit.
Hindi, para po yung ano, onyango.
<chuckles>
<laughs>
Pagka kumapit eh, kapit na kapit eh.
Ano ako?
Uminom na kayo. Ah, bumitaw din. No. Ano, okay na po? Love na love talaga yung anak ko.